Tulad ng inaasahan, ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos ang Maharlika Investment Fund sa pagbisita sa Saudi Arabia.
Eh magkano naman kaya ang mga naselyuhang investment deals dyan? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Sa unang araw pa lang sa Saudi Arabia, kaagad ibinida ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga negosyante doon ng Maharlika Investment Fund. Sa kabila ito ng suspensyon sa implementing rules and regulations ng batas para mapag-aralan pang mabuti.
At the forefront of these opportunities is the recently launched Maharlika Investment Fund, the Philippines' first ever sovereign investment fund designed to drive long-term economic development through increased investments in high-impact sectors.
Umaasa raw ang Pangulo na makakukuha ng investors mula sa Saudi ang Pilipinas at makatutulong ang mga ito sa paghahawak ng pondo ng M I F. Ibinida rin ni P B B M sa roundtable discussion kasama ang Arab business leaders ang mga patakarang inilatag ng pamahalaan para mas mapadali ang foreign investments.
These include the Foreign Investments Act, the Retail Trade Liberalization Act, the Public Services Act, the Renewable Energy Act, we, all of which aim to attract more foreign investments in important sectors such as telecommunications, port operations, transportation, and clean energy.
Maging ang seven point five percent gross domestic product o G D P ng bansa noong nakaraang taon, ipinagmalaki ng Pangulo. Umabot naman sa four point two six billion dollar investment agreement ang naselyuhan ng Pangulo sa sidelines ng pagdalo sa ASEAN Gulf Cooperation Council o ASEAN G C C Summit. Kabilang dito ang one hundred twenty million U S dollar agreement sa Al Rushaid Petroleum Investment Company at Samsung Engineering Company kung saan higit labing limang libong Pinoy mula sa construction industry at human resource services ang inaasahang makikinabang. Ngayong araw, nakatakda ring makipagkita si Pangulong Marcos sa Filipino community sa Riyadh, Saudi Arabia bago umuwi ng Pilipinas. Sa ngayon, nasa pitong daang libo ang O F W sa Saudi. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa one P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.